Ito mga kamais, tingnan natin yung pagkakaiba ng Pioneer at Pioneer thirty-five eighty-five Y H R at N K eighty-eight forty V I P. Magkatabi ito. Pinangdagdag lang namin yung Pioneer thirty-five eighty-five Y H R noon kasi kulang yung binhi namin na N K eighty-eight forty. Ito yung Pioneer. Hanggang ngayon may uod pa. Ayan. Pero magkakalaman na, nagkalaman na. Ayan. Mahaba hanggang dito sa dulo yung bunga. Ayan pa yung uod. Pero yung N K eighty-eight forty V I P natin, ito naman, mahaba nga. Pero hindi na makapag-develop hanggang dito sa taas, hanggang dito lang oh. May aphids pa. Ayan. Tingnan natin kung subaybayan natin ito kung ano ang magandang kalabasan ng bunga nila. Yung dalawang variety na ito, N K eighty-eight forty V I P ba na aphids ang insekto na kumapit. Ayan, mahaba din ang bunga pero limitado. Hanggang dyan lang. Okay naman kasi umulan, buti umulan. Medyo nabawasan na yung aphids. Eh, yung Pioneer thirty-five eighty-five Y H R, ito, may uod nga, pero mahaba naman. Ayan, mas nauna pang nagkalaman. Matigas na, may laman na, hanggang dito pa sa dulo. Wala nang buhok, inubos na ng uod. Ayan, makikita mo may bunga lahat kahit inuod. Mm. Kahit magkakatabi yan. Mm. Pero yung N K natin, tingnan natin. Yung nakapitan ng aphids. Ito, hindi makaporma sa paglaki yung bunga. Maliit. N K eighty-eight forty V I P ito. Ayan o. Hanggang dyan lang yung bunga.
Hindi kagaya nitong Pioneer. Hmm. Ang haba talaga. Hanggang dyan. Oh, tingnan nyo yung haba niya. Oh, may uod pa. Pero wala na. Ayan na. Wala na yung uod. Mm. Kinain pa lahat yung buhok ng mais. Parang gusto naming bumalik ulit sa Pioneer thirty-five eighty-five. Ito na. Magkatabi na yung dalawang variety. Dito na tayo pipili kung ano yung mas magandang itanim sa susunod na cropping. Mm. Yung aphids, mahirap puksain kasi matataas na yung mais noon, kasalukuyan pang namumulaklak. Ayan, kagaya niyan. Parang meron pa nga. Pero itong N K, ay itong Pioneer thirty-five eighty-five Y H R, hindi na na-sprayan ito kasi nakikita naman namin na nawawala din yung uod. Kaya hindi kami nag-spray ng pang-uod dito. Ayan o, oh, okay. Okay na okay. Ano kaya ang magandang seed variety para sa next crop na naman? Kailangan obserbahan ng mabuti. Mahirap na padalos-dalos na pipili ng seed variety na itatanim. Mahal pa naman. Mahal pa naman ang per bag ng binhi. Yan yung pagkakaiba. Itong N K eighty-eight forty V I P, walang butas yung dahon ng mais. Pero maitim naman dahil sa aphids. At ito namang Pioneer, Pioneer thirty-five eighty-five Y H R, ayan, butas-butas yung dahon ng mais. Pero maganda ang bunga. Mm. Mahaba ang bunga. Butas-butas yung dahon. Ayan po mga ka-farmer. Nasa inyo na kung anong magandang seed variety na itatanim sa susunod.